Po tayo dito sa Divisoria. Ayan po. Dahil papaliguan po ito, no? Marami po kasi naka ano, mga basura dito. Kaya ayan. Kaya tanggal po ng ating uh, bombero, no? Tapos pagka uh, niangat na yung mga basura, kunin naman ito ng D P S, na yung D P S sa dulo. Paggabi kasi dito mga kabayan, marami pa rin dito ano, mga, mga vendor. Kaya naiba yung amoy dito eh paggabi. Kaya ito, uh, pinapaliguan para maging maaliwalas ulit yung uh, ating Divisoria. Yung sa kabilang part, yun po yung mga galing ano no, galing uh, Cubao. Sa dulo siguro nakikita niyo yung ano, uh, Dragon Ape, yung kulay green sa dulo, no. Ayan po. Patuloy po yung uh, clearing operation, no. Iba talaga mga kababayan pagka ano na mapaliguan yung area, no. Dahil linis talaga. Palis para kunin yung mga basura. Nakakapit po yan yung ano no, basura, no.
Nakakapit kasi na napipitpit ng mga sasakyan.
Ayan po. Ay, si Mansur. Kuya. Pero kompleto naman sila sa gamit, no. May uh, shoes, boots, no. Ayan. Yung mga basura kasi nakakapit sa ano eh, sa semento. Kailangan i-flat para may angat siya. Tapos saka iwawalis, no. Ayan po.